Magandang araw! Ngayon ay ating aalamin ang isa sa bahagi ng pananalita. Ito ay ang
Pang-abay.
Ano nga ba ang pang-abay?
Ang pang-abay ay naglalarawan sa pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Narito ang ilang uri ng pang-abay: pamaraan, panlunan, at pamanahon.
Pang-abay na pamaraan. Naglalarawan kung paano naganap, nagaganap o magaganap ang kilos na ipinapakita ng pandiwa. Halimbawa, tumakbo ng mabilis si Mark dahil hinahabol siya ng aso. Paano tumakbo si Mark? Mabilis.
Pang-abay na panlunan. Tumutukoy ito sa pook na pinangyarihan, pinangyayarihan o pangyayarihan ng kilos sa pandiwa. Halimbawa, pumunta sa simbahan ang mag-asawa. Saan pumunta ang mag-asawa? Sa simbahan.
Pang-abay na pamanahon. Nagsasaad ito kung kailan naganap o magaganap ang kilos na isinasaad ng pandiwa. Halimbawa, taon-taon nagkakaroon ng paliga si Kapitan. Tuwing kailan nagkakaroon ng paliga? Taon-taon. Ngayon, nalaman niyo na ang kahulugan ng pang-abay at ilang uri nito. Inyong sagutan ang sumusunod na tanong. Ito ang inyong kaibigan na nagbibigay kaalaman.
Maraming salamat!
Maraming salamat!